Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre, syempre, syempre mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po na masuswerte po para po sa ating lahat. Ayan mga kalaki, dapat good vibes po tayo dahil ngayon pong December, dapat po pumasok <laughs> sa atin ang swerte. Yung mga galit sa puso, tanggalin yan. Yung mga inis, tanggalin yan. Dapat po think positive po tayo na ang swerte po darating po sa atin anumang oras. Kaya dapat po maging masaya po tayo ngayon pong Pasko mga kalaki. At syempre, umpisahan po natin sa pamimigay po ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya kung ready ka na nakuha ng mga lucky numbers natin, abay ready na rin po kami para magbigay po sa inyo ng mga tips at magagandang idea ng mga lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay po mga kalaki, eto na po ang mga umpisahan po natin sa lucky numbers abroad. So eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number, ayan, may nag-chat, sabi babagalan po pagka nagbibigay ng numero. Ayan po, nabasa ko po yan. Ito po mga kalaki, kasi alam niya mag-alas 11 na mag-upload na po tayo. Kaya ito na po mga kalaki, sa lucky numbers natin, 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 18, number 62, number 55, number 57, number 38, number 29, number 17, number 44, number 41, at number 36. Ayan po mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po, ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers natin ay number 17, number 28, number 32, number 30, 39, number 21, number 6, number 15, at number 23. Ayan po mga kalaki, ang 8-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 14, number 27, number 36, number 34, number 28, number 19, at number 9. Ayan po mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers abroad. Pwede po rito ang 1 to 29 na 6-digit lucky numbers at 1 to 25 na lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29 mga kalaki. Kunin mo na. Number 4, number 28, na Ayan po. Number 4, number 28, number 18, number 3, number 12, at number 17. Ayan po, mga kalaki, ang ating lucky numbers 1 to 29. Isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ayan po, mga kalaki, ang 6-digit 0 to 9 natin ay number 8, number 7, number 7, number 4, number 1, at number 2. Ayan po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Isunod na po natin ang 5-digit naman. 5-digit lucky numbers abroad ay number 22, number 38, number 14, number 26, at number 29. Ayan po, mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kumpleto na po yan. Lipat na po tayo dito sa 6-digit lucky numbers Pilipinas naman po, kung saan naglalakihan po ang mga prizes. Naku po, may manalo lang po sa atin dito. Napakasaya na po natin ano po pag nakit natin ang jackpot ngayon. Kaya ito na po, mga kalaki, ibibigay na po natin ang mga lucky numbers abroad, Pilipinas, 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre, dapat po naka-follow po kayo sa mga account namin, sa legit na account po. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong 315,000 followers o 314,000 followers. Check kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po, mga kalaki. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,300 followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 419,000 followers, mga kalaki. Ganun, dumadami na mga followers natin. Ano po, paano? Legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. Kaya eto na, mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, December na, libre yan, walang bayad. Private consultation po, lagi kong sinasabi. Private consultation po ang may membership fee. Kaya mga kalaki, kung interesado ka, mag-message ka na, magpa-member ka na. Malay mo naman, yung code mo, yung birth month, birth year mo, pag kinode ko yan, yan pala ang swerte na magdadala sa atin ng milyon, no, di ba? Wala po itong pilitan, ha. At make sure po, bago po kayo magpa-member, makausap niyo po muna ako para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao. Kaya mga kalaki, eto na po ang 6-digit lucky number 642, number 12, number 27, number 31, number 35, number 38, at number 15. Ayan po yung 642. At eto naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers ay number 19, number 30, number 23, number 14, number 36, at number 8. Ayan po, mga kalaki. Isunod na po natin ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers ay number 5, number 41, number 33, number 20, number 25, at number 26. Ayan, at ito na po ang 6-digit lucky number 655. Uy, ang laki na rin ng price nito ha, 655. Kaya ito na po, mga kalaki, number 18, number 27, Number 33, number 4, number 42, at number 16. Ayan po mga kalaki ang ating 6-digit lucky number 655. Siyempre dito na po tayo sa last, ang 658. Naku po, eto na po, tinatayaan ko to. 658, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 27, number 21, number 34, number 43, number 28, at number 22. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At syempre ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po sa family Sampilo po ng Isabela. Hello po sa mga taga Isabela dyan. Sa probinsya ng Isabela, ang family Sampilo, kamusta po? Maraming salamat po sa panonood sa vlog namin lagi. At syempre, ang toda po ng mga tricycle driver po dito po sa may Cainta Rizal po sa may junction. Hello po sa mga driver po dyan, tricycle driver man o jeepney driver. Saludo po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po. Humahanga po ako sa inyo at napapanood nyo pa po kami dyan. Thank you, thank you very much po. Nanirahan po kami dyan sa Taytay, Muson naman. Muson, Taytay Rizal naman po. Ano pang hinihintay mo mga kalaki? Ilaban mo na yan at gusto ko ngayon pong Ber months, ngayong December, palarin ka. So good luck mga kalaki. Pag nakita ko po kayo na nakashare po kayo ng mga video, naka-follow kayo, naka-comment kayo, re-replyan ko po agad kayo sa mga account namin na pwede kayong humingi ng mga lucky numbers dyan sa mga Facebook, YouTube, TikTok. So good luck!